Koy. Ang kaisa-isang weekly magazine on air ng one four nine four D W A R Abante Radyo. Tatalakay sa lahat ng mga usapin sa apat na sulok ng ating lipunan. Kasama ang nag-iisang Parekoy, Parekoy, Batang Romblon, Marlo Dalisay, Marlo Dalisay. Samahan si Dexter Ganibe sa Agri Abante tuwing Sabado alas kwatro hanggang alas sais ng umaga. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
So, hindi naman po namin alam kung paano kami hihingi ng tulong. Wala po kaming idea. Hmm. So, may naanuhan lang po ako na kailangan namin maghanap ng pondo para mapaoperahan siya.
Posible na ang akala mo ay imposible dahil sa programang Serbisyo Publiko. Ibibigay ay lunas sa mga problemang nagpapahirap sa mga kapuspalad, kabilang na dito ang tulong medikal para sa mga mahal sa buhay.
Kumpletuhin na natin yan para makasama mo ng masaya yung iyong anak.
Maraming salamat po sa programang ito dahil hindi ako nagkamaling lumapit.
Para sa aking anak. Maraming salamat po.
Mm. Tandaan niyo, eh, lahat naman po ng ating problema ay eh, meron solusyon yan. No?
Serbisyo Publiko, Martes, alauna hanggang alas dos ng hapon, dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Hoy, mabuhay! Friday! Friday na nga ba? Baka nagkakamali tayo eh. Friday na, no? Oo nga, Huwebes kahapon. Iba talaga ang feeling pag Friday. Parang ang sarap talaga ng pakiramdam pag Friday, no? Makakapahinga na kahit paano po, mga kabante. Pero syempre, kung may trabaho pa rin ho kayo at tupagin yung maigi, ha? Kasusweldo-sweldo lang naman kahapon eh. May natira pa ba? Dami. Ay, si Derek pala nandito. Na-miss natin ah. Derek Clyde, thank you. Joining sa L P team today. Friday, May sixteen. Ang bilis lang po ng panahon. Pagkatapos ng May twelve na eleksyon ay labing-sais na ng Mayo, mga kaabante. Apat na araw na lumipas. Unahin natin ang mga headlines ngayon.
Yung mga tinanggal po na tarpaulin sa eleksyon gagawing shopping bag sa Tabaco City sa Albay.
Probinsya Headlines.
Buti naman, mapag, uh, mapapakinabangan ulit to kesa sa maging basura o barado sa mga kanal at drainage yung mga tarpaulin na ito. Sa Caloocan, gagawin daw yan na upuan eh, sabi nila.
Probinsya Headline.
Kitty Duterte binisita mga bata na may sakit na kanser sa Southern Philippines Medical Center.
Excellent! Probinsya Headlines.
Malaki na rin si Kitty ngayon, ano? Parang kailan lang, no? Opo. Patient Transport Vehicle o P T V na tinatawag ngayon, turnover sa pitong munisipyo ng Davao Oriental.
Probinsya Headlines.
At mga heavy equipment, mga bus, nakikita nyo po yan, at mga truck. Bawal munang dumaan ang San Juanico Bridge.
Probinsya Headlines.
Yan mga kabante at kalusob ang headlines ngayong Friday, T G I F, May sixteen, twenty twenty-five. Detalye po sa kabuuan ng programa hanggang alauna.
Abante Radyo Live Report.
Congratulations sa mga government employees, military at uniform personnel, ha?
Sana all.
Okay na ba mid-year bonus nyo? Ha? Um, nakapag-subi uh, na? Sana naman. Sana nakapagtabi na kayo, ha? Uh, mahirap pong ubos-ubos biyaya. Uh, mid-year bonus sa mga government personnel. Ha? Tayo ba meron?
Sana all.
<laughs> Meron! Tayo pa. Hindi, eh, yan po ang blessing lagi nandyan yan, ha, Mang Teban. Punta ka lang. Uh, hindi ka mawawalan. Hindi ka rin magkakaroon. <laughs> Ha? Ingatan po ang biyaya, ha? At uh, mahalaga naman po yan. Siyempre, ang uh, importante sa ngayon ay masubaybayan din natin yung mananalo kung paano naman nila ibabalik sa atin yung serbisyo, ha? Alas dose trenta y otso, Tampok Syudad muna tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Ngayong uh, Friday ay saan tayo? Valenzuela City. Kahapon Valencia. Uh, Valenzuela City po mga kaabante. Ito ay nasa Kalakhang, Maynila, National Capital Region. At syempre ang uh, barangay na meron sila sa Valenzuela ay nasa trenta y tres. Madami-dami rin po ito. At uh, progresibo na ang lungsod ng Valenzuela. Uh, pinamumunuan po ni Mayor Wes Gatchalian. Ang kanyang Vice Mayor ay si Lorena Borja. At uh, siyempre masaya sila dyan dahil siya pa rin. At ang kanilang uh, mga proyekto ay tuloy-tuloy. Uh, Tagalog siyempre. Valenzuela is the city. Tampok syudad natin today, araw ng Friday.
Tampok Syudad. Syudad.
Diretso tayo sa mga reporters na napakasisipag. Uh, since last week at mga naunang araw sa preparasyon bago ang coverage hanggang sa mga oras pong ito, hindi mo sila mariringgan ng uh, o makikita ng pagkapagod. Napapagod siyempre, pero iba pa rin ang energy nila every now and then. Ha? Congratulations sa mga Abante reporters. Ito pong buena manong report tatanggapin natin sa provincial reporter natin sa Davao, si Kitty. Kilala niyo naman po si Kitty Duterte, ay binisita pala niya yung mga bata doon sa Southern Philippines Medical Center. Yung pong may mga sakit doon, yung may mga cancer na bata, ha? Update tayo. Umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith.
Maraming salamat. Maraming salamat ka Abanting Buddy. Isang mainit na tanghali mula po dito sa Davao. Binisita ng bunsong anak ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Kitty Duterte ang may sakit na cancer sa House of Hope sa Southern Philippines Medical Center o S P M C sa Davao City kamakailan. Ang House of Hope na pinamahalaan ni Doctor May Dolindo na nasa loob ng compound ng S P M C na nag-alaga na mahigit isang daan na mga bata na may sakit na cancer. Ang uh, pasilidad ay regular na binibisita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may dalang pagkain, laruan at iba pang gamit para sa mga bata. Dahil ang uh, kanyang ama na si Tatay Digong, si Kitty muna ang bumibisita sa House of Hope. At tulad ng kanyang ama, kinakausap, pinapasaya ang mga batang may cancer. Yan, report mula.
Maraming mga ano ma'am, uh, mga pinamimigay. Anong uh, ginagawa pagpunta ni Kitty?
Yan, uh, may dala mga laruan at iba pang gamit, oo, na pwede nila pagkain, uh, yun, ma- masaya na yung mga bata.
Laruan, opo. Mm-hmm. Oo naman, at saka uh, makatikim ka ng uh, masarap na chicken, di ba?
Oo, oo, oo. Tama po.
Okay na yan.
Kasi hindi sila makalabas sa compound lang po, mga bata.
Mm. First time itong ginawa ni Kitty, uh, substitute kay Pangulong uh, Digong muna.
Tama po, opo.
Mm-hmm. Hindi naman tatakbo si Kitty.
Unang, wala naman po. <laughs> Ayun.
<laughs> Ang bilis yan. Di ba, ma'am? Ma'am Edith, ang sabi nila pag nagsasalita na madalas sa stage, tatakbo ka agad. Eh.
Ay, ganon. Paano pag ako pala magsalita sa stage, tatakbo din ako?
Uh, hindi na. Kaya nga, ay sinabi mo, kaya nga hindi ako naniniwala eh. Kaya importante may konfirmasyon.
Oo nga.
Opo, ma'am, uh, so, mm,
Oo. Pero kung ikaw ang, oo, pag ikaw magsalita sa stage, isa ako na, kwan, sumusuporta sa'yo.
boboto. Nako! Dahil dyan, Ma'am Edith, meron ka sa akin GCash mamaya, ha? Maraming salamat po at ingat.
Eh, salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo.
Thank you.
Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Ma'am Edith Isidro, isa rin sa napakasipag all throughout sa coverage ng election, Your Voice, ha? At hanggang sa mga oras na ito, buhat sa Abante Radyo Davao, mga kalusob, twelve forty-three ang oras. Samantala, sa iba pang uh, balita kanina,
Probinsya.
Headlines.
Silipin nga natin yung balita sa Nueva Ecija alinsunod po sa anti-insurgency campaign ng Oplan Balik Loob ng uh, isang dating rebelde ho ang uh, kusang loob na sumuko sa tanggapan ng second Provincial Mobile Force Company. Ito ay sa Nueva Ecija Police Provincial Office Headquarters dyan sa may San Jose City, Nueva Ecija kahapon, quinse ng Mayo. At kinilala siya na si alias lang, Kajak, residente ng Caranglan, Nueva Ecija, at dating member po ng C P P N P A sa ilalim ng Josefino Corpus Command na nag-ooperate sa Nueva Ecija. Isinuko rin ni Kajak ang isang homemade na armas. Isinagawa ang pagsuko ni Kajak sa pagtulungan ng San Jose City Police Station at iba pang unit ng pulisya ng Nueva Ecija at Philippine Army. Kahit po isang ulo lamang or isang individual to, ang pagbabalik loob sa gobyerno, sa pamahalaan at pagtalikod doon po sa kanilang uh, samahan ay malaking tagumpay sa panig ng gobyerno.
Abante Radyo Live Report.
Standby Rosas sa Leyte naman dahil po sa nakitang structural deterioration o paghina silang bahagi ng San Juanico Bridge ay uh, pas muna uh, na itong San Juanico Bridge kumukonekta po sa Samar at Leyte, nagsagawa ng paghihigpit dahil nga sa may mga kinakailangang ayusin. Ayon sa Department of Public Works and Highways sa Region eight mula Mayo fourteen the other day ay tanging mga sasakyan po na ang bigat ay tatlong metriko tonelada lamang yung pwedeng dumaan ng San Juanico Bridge. Yung letter S na magandang tulay na yan, ha? Inaasahan pong maapektuhan ito yung mga truck na nagkakarga ng mga essential goods, gayon din yung mapampaserong bus galing Visayas at saka Mindanao sa biyaheng uh, Luzon. Siyempre, dun sa simula, may tensyon pong naitala at nai-report din yung mga driver at yung mga tauhan ng D P W H. Nagpup- nagpupumilit yung mga driver na dumaan pa rin sa tulay. Eh, may restriction na nga po, ha? At ito naman po ay naresolba. Nagsasagawa na rin ang pag-aaral ngayon ng D P W H kung paano aayusin yung tulay na nangangailangan po ng kaukulang pondo ng gobyerno.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y singko ang oras sa Lusob Probinsya. Yung po mga tinanggal na tarpaulin sa eleksyon ay maraming gamit. Pwedeng i-upcycle yan, ha? I-recycle. At dyan sa Tabaco City, sila daw po ay uh, gagawa ng shopping bag galing sa mga tarpaulin. Umabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Hello, Miss Rosas.
Kabady, gagawing mga shopping bags ang mga tinanggal na tarpaulin na ginamit sa kampanya ng mga kandidato sa national and local elections. Kaya panawagan ng Gender and Development Office ng L G U Tabaco City, i-donate ang mga ito sa kanila sa Women of Wonder o WOW Center na dati ay Livelihood Training Center sa second floor Pier Site Building, Barangay Cormidal, Tabaco City. Makakatulong anya ang mga tarpaulin bilang pangunahing material para i-recycle nila at pagkakitaan ng mga kababaihan. Ngunit pakiusap lang kung i-donate ang mga tarpaulin, tanggalin na ang tali tulad ng wires o kaya alisin na ang pako at kailangang malinis at hindi punit ang tarpaulin. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Miss Rosas.
Abante Radyo Live Report.
Eco bag, maganda rin yan. Yung mga nangyari sa tarpaulin ho, uh, uh, iwasan nyo na na nakabalanda pa rin yung mukha ng kandidato pag uh, tinahi o ginawa po ninyo, ha? Unless panalo siya, okay na. Pero pag talo, nakabalandra yung mukha at pangalan, medyo baka mainsulto pa. Uh, importante po na lahat ng mga basura ay maisa sa ayos, mapapakinabangang muli. Yung pwede lang naman. Uh, silipin natin, na-miss ko to, yung mga headlines ng uh, dyaryo na isa sa mga pinagkakatiwalaan talaga sa Pilipinas. Abante Tonight, Abante Tabloid. Abante una sa balita, Abante Tonight, mabilis sa balita. Uh, marami-rami mga hindi mo na nagbasa ng dyaryo dahil uh, na-busy. Oo, na-busy saan? Sa politika at saka sa kampanya. Ito na. Anim na kasama sa motorcade na nanalong mayor binundol.
Probinsya Headline.
Hala, ano nangyari? Tatlong nag-deliver ng kambing. Apat na araw ng missing.
Probinsya Headlines.
Hala, anong nangyari? Sikyo, sinaksak. Cashier, binoga ng suki sa e-bingo.
Probinsya Headlines.
Negosyante, pinaulanan ng bala.
Probinsya Headlines.
At termite gang, tumiba, pawn shop, binutas, galing manhole. O ito, naulit na naman po itong ganitong estilo. Diskarte ng mga loko-loko.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines sa probinsya ng Abante Tonight ngayong Mayo uh, labing-sais, araw po ng Biyernes. Kung kayo makakabili dyan sa mga newsstand along the way, eh, thank you po sa inyo, ha. At uh, yakang-yaka naman yan, sampung piso lang ang tabloid ngayon. Magkano ba ito nung inabutan natin nung bata-bata pa tayo, Ogie? Ang tabloid. Mura lang, no? twelve forty-nine.
Babalikan natin si Ma'am Edith Isidro sa ilang saglit lamang. Uh, bati muna tayo ng happy birthday ngayong May sixteen.
Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin.
Kay Atalia Secretario. Ganda ng uh, apelyido ni Miss Atalia. Happy birthday.
Happy birthday!
Also kay Crystalline Pabella. Happy birthday, Ma'am Crystalline Pabella.
Happy birthday!
Uh, birthday ngayong May sixteen, Friday. Sakto. Sa Friday ang birthday mo, eh, mas okay. Wala kang pasok kinabukasan. Wilson Villamayor. Happy birthday, Wilson. Kamusta ang iyong delivery ng news, ng Showbiz News, ha? Talaga napakataas ng energy lagi. Wilson, happy birthday. Arvin Barara, ano ito, Barcena. Arvin, happy birthday. Uh, may you have many more blessings. Also kay Aubrey May Malores. Happy birthday po, Miss uh, Aubrey May.
Happy birthday!
Meron pang dalawa, tatlo, si Mabel Claveria. Happy birthday.
Sa'yo ang pag-
Ano ba ito? Sulat ko, di ko maintindihan. <laughs> Ah, ay, Ma'am Cherry Covarrubias. Happy birthday po, ha? Kamusta na kayo, ma'am? Long time no hear, no see. Happy birthday, Ma'am Cherry Covarrubias.
Happy birthday!
Sa mga long uh, lost, long time friend natin, ha? Napakabait din yan. At siyempre, isa rin sa babati natin ngayon ito ng Friday, ang napakasimple, tahimik lang, pero rock. Ha?
Happy birthday!
Happy birthday kay Doc Ramel Uy. Doc Ramel Uy. Uh, doon sa mga broadcaster uh, na mga kaibigan natin, kasabayan natin at iba pa mga nauna o mga bago, kilala niyo si Doc Ramel Uy, ha? Opo, uh, congratulations. Happy birthday, Doc Ramel Uy.
Abante Radyo Live Report.
Balik sa mga live report. Ang uh, Davao ay meron pong turnover. Uh, ito yung kung sa atin eh, salitang uh, layman eh, ambulansya. Ngayon ang tawag yan ay Patient Transport Vehicle. Na-turnover po sa pitong munisipyo ng Davao Oriental. Mabantay sa balita, nagbabalik Ma'am Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Maraming salamat, Kabantang Buddy. Pitong bayan sa Davao Oriental ang binigyan ng mga patient transport vehicle mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Kabilang sa mga local na government unit na makikinabang sa mga P T V ang Mati City at ang mga munisipalidad ng Baganga, Banay-Banay, Cateel, Calaga, Lupon at Tarragona. Ang naitirang apat na L G U ay inaasahang makatanggap ng kanilang mga P T V sa daling makumplito ang mga kinakailangang dokumento.
Ang turnover ceremony para sa mga P T B ay ginanap kamakailan sa Capitol Covered Court sa Mati City. Pinangunahan ito ni Imelda Papin, ang P C S O Board of Directors. At ayon sa mga member o ayon kay Papin, ang aktibidad ay bahagi sa pangako ng P C S O na mamimigay ng nine hundred fifty-six na mga bagong P T B sa mga L G Us sa buong bansa, lalo na sa mga munisipalidad na hindi nakatanggap ng mga P T B. Dagdag pa ni Papin na pangarap ni Pangulong Marcos Junior na mabigyan ng P T B ang lahat ng munisipyo sa Pilipinas sa pamamagitan ng P C S O.
Ma'am Edith, si uh, Ma'am Apo, si Ma'am Imelda Papin, uh, uh, hindi na ano, hindi na nagsasample na, no?
Yan report mula sa
Bibihira na ng ng kanta niya.
Iba, oo, hindi na, oo.
Hindi na, no? Talaga.
Dito na siya sa kwan, sa mga kwan na uh, P C S O.
So, uh, hindi na siya nakakantsawan, ano? Pero anong paborito mong uh, kanta ni Ma'am Imelda? May tanda.
Yung isang linggong pag-ibig.
Iyo. <laughs> Isang linggong pag-ibig. Oh, ano, latest na yata yan, Ma'am, Ma'am Edith. Eh. Latest na yan. Ah, sample daw, sample.
Latest.
Sabi ng mga taga-Luzon probinsya dito.
Kaya,
Ha? Ah, patayin ko yung ba patay, patayin ko yung background ko, mama.
baka madibba.
O sige. Ah, wag na.
Kaya wag na, wag na. Oo.
<laughs> na napasubo, breaking news.
D W A R Breaking News.
Ah.
Breaking news sana kung kumanta ka, eh, kaya hindi ka kumanta, ma'am eh.
Wag na, wag na.
Uh, thank you, ma'am. Ingat po dyan, ha.
Wag na. Maraming salamat, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang.
Mintis!
Abante Radyo Live Report.
Ano ba nangyari sa isang linggong uh, pag-ibig nung Biyernes na? Ano na nangyari? Naghiwalay na sila, no? Wala na, break na. Kasi Lunes simula eh. Uh, pagdating ng Biyernes, wala na. Tapos na mga kabante, ha? Anim na minuto bago sumapit po ang ganap na alauna. May nagtatanong sa akin, mid-year bonus. Uh, ito po yon, uh, May fifteen. Ah, uh, kapag ka kayo ay kawani ng gobyerno, naka at least apat na buwan ho kayo uh, simula July one last year hanggang ngayong May fifteen, pasok na kayo, qualified na po kayo, ha? Oo. Yun lang naman, uh, kasi baka hindi daw siya kasama. Mula ho, uh, buwan, simula July one na nakalipas na taon hanggang May fifteen, ay kayo po ay kasama na. Yun. Ayos. Palibre na ho kayo.
Pasyal Probinsya.
O para makapamasyal tayo, dapat may budget. Ang papasyalan natin ngayon, malapit lang dito sa Metro Manila.
Sa Valenzuela City lang naman. Ito po yung Museo Valenzuela. Kung kayo mahilig sa museum, makasaysayan po itong museum na ito, matatagpuan sa lungsod ng Valenzuela. Itinatag bilang parangal kay Doctor Pio Valenzuela. Maganda naman po yung lugar. Isang kilalang bayani yan, si Pio Valenzuela at uh, revolusyonaryo na kabilang sa Katipunan. At pinangalanan uh, sa kanya, ipinangalan po ang lungsod, no? Ang uh, Museo Valenzuela, mga kalusob, ay matatagpuan sa isang lumang bahay. May architecture po na colonial pa at nagbibigay ng panahon, yung vibes niya ng panahon ng Kastila, yung ambience. Sa loob po ng museum, makikita nyo yung mga lumang uh, larawan. Magulat ho kayo pag may bagong larawan dyan. At dokumento, kasangkapan at personal na gamit ni Doctor Valenzuela. Ah, baka may makita kayong iPhone dyan, di na ho museum yan. Pati na rin yung mga exhibit guys sa kasaysayan ng lungsod mula panahon ng Kastila hanggang kasalukuyan. Pinagdiriwang at tinataguyod po ang pamanong kultural at makasaysayan ng Valenzuela araw uh, kada taon. Turuan din yung mga bisita, ito yung layunin nila, lalo na yung mga kabataan, tungkol sa contribution ni Pio Valenzuela para po sa lungsod at sa buong Pilipinas, sa kalayaan din natin. At matatagpuan sa Barangay Pariancillo, Villa, lugar kung saan pinanganak si Doctor Valenzuela. Bukas po ito sa publiko, yung mga mahihilig sa museum, ho, uh, Lunes hanggang Biyernes. At tumatanggap din po ng mga educational tour at saka field trip, uh, mga field trip. Uh, ang Museo Valenzuela ay hindi lamang isang gusali ng kasaysayan, kundi isang tagapag-ingat ng alaala ng ating bayaning lungsod. Isang paalala po ng tapang, katalinuhan at pagmamahal sa bayan. Yan ang pwede niyong pasyalan, Museum, Valenzuela Museum o Museo Valenzuela. Uh, libre.
Pasyal Probinsya.
Bago tayo magtapos, tatlong minuto bago sumapit ang uh, alauna, huwag niyong kaligtaan pong subaybayan ang lahat ng mga programa namin sa Abante Radyo. Lalo tigit yung uh, four to five ng hapon, uh, Monday to Friday. Uh, yan po yung kwentong uh, politiko. Kasama po dyan si Usec Rocky Ignacio at si Buddy Oberas. Ang uh, kwentong politiko po ay may mga segments na hindi lang puro politika, ha? Paborito natin dyan yung Follow Your Politiko, F Y Ps. Uh, yung mga kanilang uh, mga the other side ng buhay-buhay ng mga politiko po, ha? At syempre, yan ay Monday to Friday, ganap na alas kwatro ng hapon hanggang alas singko. Again with Usec Rocky Ignacio at si Buddy Oberas. Syempre, hanggang dito na lang muna tayo dahil uh, Friday naman ngayon, relax lang ho kayo, huwag na masyadong humataw, ha? Pahinga para pag Lunes, hindi ho tinatamad. Masipag pa rin at puno ng energy. Sa ngalan ng buong uh, Lusob Probinsya Team, Sa mga winners muli, congratulations. Pag uh, sumikapan nyo pong maibalik sana ng mahusay ang serbisyo sa publiko. Ho? Yung mga pinangako po ninyo ng kampanya, kung kayo naman po yung nanalo, eh, ito pa rin nyo po, ha? Para naman na uh, makaulit pa rin kayo sa susunod ng tatlong taon. Pag-eleksyon na naman po tayo. Ako si Buddy Oberas. Happy weekend everybody. Mabuhay, Pilipinas.
Thank you!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.